Tapos, tingnan nyo, di ba yung pinapakain po doon, halos ito na. Halos ganyan na po karami. Tingnan nyo. Ayun pa. Ang dami pa. Iikot naman. Oh. Ito yung mas maliliit. Tingnan nyo ah. Oh. Ayan. Oh, di ba? <laughs> Dami pala. Marami pa rin naman pala tayong red tilapia. Please. Tadpoles. Ah. Uy, medyo yan, bababa naman yan. Ay. Ayan, magandang buhay mga ka-farmer. Tilapia update. At ito nga, bad news mga ka-farmer, kasi mukhang itong huli nating dinalang dinaglag na tilapia ay mas mabagal ang <laughs> paglaki. Ay nako, nagkamali yata ako dito. So ayun, hindi pa rin po ganong lumalaki. Supposed to be pa 2 weeks na siya sa Wednesday, dapat malaki na siya eh, no? Pero ganun pa man, pagka nasubo niya na po itong pre-starter, ay ano na, parang mas maganda pa yata na pinaalpasan na lang natin at ayan, hindi pa po nila kayang isubo eh. Ang problema naman sa Primash ay pagka inano mo, humahalo sa tubig. Ngayon, naglagay ako stockings naman, hindi din nila pinapansin. So, ayun. Pero ano na lang yan. Ganyan din naman dati. Dati ayungin lang ang pinakakain ko, tapos di ba, na hanggang sa natutunan nilang isubo yung pre-starter. Pero eto mga ka-farmer, may bago na naman akong balita kasi kahapon naghahagis na ako doon ng pagkain sa gitna. Di ba ang tagal po natin nagpapakain dito lang. Marami pa pala, marami talaga marami din naman palang tilapiyang nabuhay. Na ando sa gitna marami. Nagulat nga ako, sabi ko wow, ito pala yung hindi pumupunta doon sa dulo. Malaki-laki na rin. Pero mas malaki talaga yung naandito. Pero yun nga, ibig sabihin marami po ang nakasurvive din pala. Na andun lang sa gitna, hindi pumupunta dito. Ayan, mamaya papakainin natin para makita. Tsaka ayungin marami. Sabi ko nga, yung ayungin, susorpresahin na lang tayo ng ayungin. Grabe ayungin mga farmer, marami. Sabi ko kay Papa Yam, Papa Yam, ka ako yung ano, na andyan pa ba? Yung Ito na, isang hagis ko. Ito na po yung bago kong ano ngayon, pangsalok. So ito ay, makita nyo yan, galon lang po yan. O gupitin nyo lang. Ayun o, yung puwet. Nasa inyo na yan kung gaano nyo. Pero meron po kasing malambot, merong matigas na galon. Ano kasing galon yung matigas? Yung sa mantika maganda rin. Matigas po yun eh. Ito malambot ito eh. Sabon lang to ng car wash yata. <laughs> Nakita ko wala na laman. Kinuha ko na lang. So ito, medyo ano. Kahapon ay merong tatlong kambing dito ang kulit. Inubos na naman po yung, hindi man inubos pero ayan oh, ginulo yung ating talbusan. Ayan, kita nyo. Binanatan nila. Ayun oh, tingnan nyo. Oh. Kita nyo yan? May ransak na naman. Ilang beses kong tinataboy. Ngayon hinuli ni na <laughs> Rambo. Dinala sa barangay. Iistorbo daw. Bahala na sila doon. So, ayun. Ngayon, grabe po ang ulan kahapon. Tuloy-tuloy. Ayan ay bok choy natin. Mukhang mag-harvest na tayo. Dito ako mag-ahagis. Pero mamaya pa niyan mag-aanuhan. Baga maaga pa kasi. 7. Yan. Pag nakita niyo yung red, ano, eto kailangan maano yung tanggal yung mga ganyan talahib. Delikado yan. Pag dumami, ang kati niyan. Sumusugat sa balat. Kangkong walang problema eh. Ayan po ang panahon ngayon, no? Grabe. Ayan, may ambo na naman doon. Pero mapakita din naman yung sumisilip yung langit. Wala pa. Yung mga ayungin nating maliliit, marami. Sobrang dami. Ayan na. Ayan na yung tilapia. Dumating na. Pero yung ayungin yan, makikita niyo po. Bigla na lang pong pipitik yung mga anong yan. Yung mga magtatalsikan na lang. Kakaroon na lang po ng mga splash dyan. Hindi nyo nakikita. Ayungin yan. Wala pa eh. Kahapon, ano, ang dami. Ayan na. Ayan na. Oh, kita nyo? Oh. Yan, mga ayungin na po yan. Marami sila. Kaya ako natutuwa, sabi ko ba, ang dami palang ayungin. Sabagay, ako ang dami pala talagang ayungin natin, pinakawalan. Ang inaano ko lang is, nabuhay ba kaya yung karamihan doon? Kasi marami talagang lumutang eh. Oh, ayan na. Oh.
Red tilapia marami din. Kahapon, galing dito, galing doon. Talagang sabi ko, baw, hindi ito kako yung pinapakain ko doon sa dulo. Tapos mayroon pa rin sa dulo. Sabi ko marami nga. Normally mga 9 o'clock yan pero dyan magkakainan na yan. Magkano, unti-unti na darating. Kumbaga sa tao ay bagong gising. Medyo wala pang gana. Marami na ayungin. Ayan na yung mga ayungin. Oh. Oh. Ayan na. Tapos fingerlings po, halos more than half yung nakawala na. Palagay ko may butas din po yung ginawa nila. Nakatakas din. Ang dami dito kahapon. Pati doon sa ilalim ng loft, meron ding nanginginain ng lumot. Sabi ko wala na, kalat na talaga sila. Ang importante mabuhay. Papakain naman tayo, kaya masasanay naman yan. Hindi naman na po ganun kalaki yung fish pond. Laki din naman ang nawala. Oh. Ayun, marami na rin pong kumakain. Dito tayo maglalagay naman. Pero konti lang, siguro half lang ng bala ko mag-grower na eh. Kaya lang problema naman sa grower, masyado namang malaki. Ay, hindi nila maisubo. So parang ang mangyayari niyan, dalawa ang pakain natin. Kasi pagka ganyan, pwede ka nang mag-grower eh. Mas mura at mas mababa ng konti, siguro mga 3% yung crude protein. Kasi hindi naman na kailangan gaano ng protina pagka lumalaki na po yung isda, kaya binabawasan na nila. Mano naman sa studies yan eh. Kaya, natin to. Yung fry mash, yun, doon na lang sa mga maliliit na ayungin. Pwede naman. Bagay, busog na busog po itong mga ito bukod sa natural food. Marami naman tayong inilalagay na pagkain. Kaya, ano sila. So yung mga naandito, konti lang pala nakakakain. Yung mga naandun na maliliit, parang mga nasa mga 2 fingers pa lang po yung iba eh. Kaya alam na alam mo na hindi ito taga doon sa dulo. Tapos ayun, pumupunta din po doon yung malalaki. Kaya parang dito maglalagay ka ng konti. Tapos doon ang marami. Pati yung mga ayungin po doon din kumakain.
Ito ang inaalala ko, yung ating fingerlings dito. Yung mga nakawala na, ayun, natural food po sila ngayon. Kaya lang, dapat talaga makakain din. Yun ang problema natin. Dahil masyado na pong malaki ang pond para sa kanila. Talagang namamasyal na sila. Lalong-lalo na, ang dami pong makakain ng mga lumot-lumot dyan sa gilid, di ba? Dami pong natural food eh. Kaya lang, syempre iba pa din yung ano, high protein. Ayan, wala pa. Oh. Tingnan nyo. Ang dami na namang butete. Galing ako sa bayan, bumili ako ng almusal nila. Tocino, tsaka dalawang tray na itlog. Wala na palang itlog sa bahay. Ayan na yung tilapiyang itim, oh. Ang laki na. Ayan na po sila. Ayan yung iba. Dumarating na. Ito yung mga regular dito. Ito yung mga regular dito. Mga malalaki. Ayan na. Amoy na nila. Yung ano, iba din doon. Grupo. Pero busog to eh kasi anong oras, naghagis pa ako bago matulog eh. Ay, bago matulog. Bago dumilim. Kasi sa cylindrical tank sa China, mga farmer, kung mapapanood niyo po yung ano nila, naka-cylindrical tank. May oras po ang pakain, naka-program. Machine na ang naghuhulog. Grabe ano. Kaya ang bibilis pong lumaki kasi halos kahit gabi may naglalaglag. Hindi kagaya dito sa conventional pond natin na mud pond. Siyempre, hindi ka naman magpapakain ng gabi, di ba? Pero sa mga talagang industrial ano na talaga, yung mga pangmalakasan talaga, eh may oras ang laglag ng pagkain. Kaya yung mga isda tuloy-tuloy po ang kain. Kaya talagang 4 months pa lang talagang lalaki na. Yun nga lang, yun daw ang hindi healthy kasi ewan ko ano pinapakain nila sa mga tilapia nila. Parang may mga iba-iba na po eh. Kaya hindi na daw healthy sabi sa studies. Pero itong dito, okay pa naman yan. Kasi plant-based naman po yung mga feeds na yan. At the same time, parang natural ano pa din sila, nasa mud pond pa rin. Kaya iba po yung tilapia ng Pilipinas sa tilapia ng ibang bansa na yung mga naka-fillet na sinasabi nilang hindi na healthy. Yun ang kaibahan.
Konti lang ano. Sana uminit po at may malawakang ano pa naman ngayon, rally na talagang kailangan natin mga ka-farmer kasi wala na pong konsensya ang mga nanunungkulan. Sobra na, mga animal kayo. <laughs> Matakot kayo sa impyerno. Maawa kayo sa mga kaluluwa nyo. Kaya lang, wala na yata yung mga ano, wala na atang kaluluwa ang mga yan. Ay nako. So, ayan. Basta kami, suporta tayo sa pagbabago. Malapit-lapit nga lang, eh, di nandun din tayo. Kaya lang linggo eh. <laughs> <clears throat> Yan na. Mamaya pagka 9 o'clock siguro, mga before 10, pag wala pang tao gaano, bababa po ulit ako at maghahagis uli ng pagkain. Para tuloy-tuloy naman kasi mamaya wala na naman tayo niyan, no? Yan na sila. Ito yung mga malalaki. Diyan na sila. Pero sa kabila, nandun na din. Marami din kumakain doon. Parang territorial na din ang dating eh. Parang, teka lang, huwag kayo dito. Hindi nyo teritoryo to. Marami po na andun, mga maliliit pa. Pero hahabol naman yan. Lalaki naman yan. Problema natin, tag-init. Kung paano ko didiskartehan yung tag-init. Kailangan mas malalim po. Gagastos tayo sa diesel. At sasagad natin yung ano, yung tubig palagi. Tapos itong kangkong, hopefully, sana naman ay wag madisgrasya. Kasi pag kinain nila yung ugat niyan, naglakihan na rin po yung iba, baka madali itong kangkong natin. Napakalaking tulong nito. Sana nga kumapal-kapal pa hanggang doon ng konti. At maniwala po kayo. Pangit tingnan, no? Pangit po tingnan, pero napakaganda po para sa isda. Basta't may hingahan naman sila, kagaya nito, magkabila, doon sa kabila. Walang problema yan. Masarap pa ang isda natin kasi nakakain sila ng natural food, tapos may feeds, di ba? Tapos may magandang patubig. Yun ang mga pinaka ano naman ang requirement naman ng pag-aalaga ng isda eh. Magandang pakain, magandang patubig. Ayun na, spacing.
Yung ayungin naman, di naman kumakain po ng malaking space yan. Ang requirements nga sa kanila, 25 per cubic meter. Ang tilapia naman ay siguro mga hanggang tatlo lang tayo. O dalawa, tatlo. Kasi siyempre ayungin makikihati pa. Tapos palalakihin kasi natin sila eh. Kasi ang ano sa 5 sana, 5. Kaya lang masyado na pong ano, baka magsiksikan na din sila. Lalaki to eh. Napaabot natin ng mga 800 to 1 kilo. <laughs> Kaya-kaya natin. Sana ma-fish kill ano. Siguro mga February kung tuloy-tuloy po ang kain, malaki na to. Malaki na. Sana maibenta natin dito sa ating kainan na sweet and sour and sinigang. Ayan. Huwag na po muna yung inihaw dahil pag ihaw kasi tatawag ng langaw. So, pero kung sinigang sa miso, tingnan natin kung magiging masarap. Pag naging masarap yan, piprito mo muna ng konti, di ba? Sa luya. Nako. Tapos sabay sasabawan mo sa fresh mustasa na may maraming kamatis. Tingnan natin kung magiging okay. Kung kasing sarap siya ng kinakain kong mga snapper na nabibili sa Masinloc, aba. Pwedeng pwede. Balikan natin. Bago tayo umakyat, babalikan natin doon sa gitna. Tagis din tayo ng fry mash sa gilid. Yan ito, bago tayo magtapos. Pagkain pa ata dito. Pati doon meron pa rin naman. Oh, ayan. Yan, meron pa dito. So, mga maliliit, nakakain pa rin. Nalulusaw naman po yung malaki. Ito, doon naman sa gilid. Kaya lang, yung ibon naman po na may lumilipad na naman. Yung hindi dumadapo na ibon. Lagay natin to sa gilid. Kaya lang nakakatakot. Baka dumulas ako ah. Papaan na lang. Ibubudbud natin doon sa may ibaba po ng ano. Kaya lang. Ayan, makikita niyo po yung red tilapia na mga, ayan oh, kitang kita. Yung mga sinasabi ko na parang hindi pa nadidiscover yun doon sa dulo.
Pero yung iba niyan, humalo na din. Pero marami po sila. Marami. Ayan o. Ayan, andito. Tapos yung mga red tilapia na nakawala na mga fingerlings. Ayan o, dami. Nandito. Kaya okay lang. Dito tayo magpapakain kasi nakakakain sila dito. Kaya lang, yun nga, kalaban din po natin dito is tadpoles. Uy, medyo yan, bababa naman yan. Bahala na sila dyan. Marami naman yung mga ayungin. Ay, ang hirap. Kakatakot eh. <laughs> Baka po tayo biglang dumulas. Ayan, oh, mahuhulog naman yan doon. Pati yung mga malalaki, kumakain din. Ayan pa, oh, may mga feeds pa. Ayan, ganyan po sila. Kita nyo. Pero yung iba niya na galing din doon sa ano. Ganda tingnan. Kala nyo, koi. Sa mga hindi po nakakaalam ng red tilapia, iisipin ng iba, koi. <laughs> Meron din naman po nag-aalaga ng koi talaga sa pond, no? Tapos pipilian nila, tapos ibebenta po nila yung mga napili nila. Kaya kailangan po nun magaling ka din talagang pumili at marunong ka talagang tumingin ng alin ang maganda. Ayan yan. Ay, nahanap nila yung ano. Imagine niyo pag lumaki na po yung mga maliliit. Ayan na sila, kumakain doon. Okay, that's good. Kain lang kayo dyan. Ganyan na lang ang gagawin natin. Para yung mga nakakawala, makakain din po. Tapos hagis ng pre-starter. Ganito, yung araw, galing dito, pag ganon, makikita nyo po sila. Kita nyo, dami. Di ba? Ayun pa oh. So, parang dito na ata maganda magpakain ah. Ayun pa oh. Tingnan nyo. Kaya ako nasabi na marami pa po ang hindi nakakapunta doon kasi kung tutuusin ay parang ganito lang po karami yung kumakain. Ayun pa oh. Ayan, kita nyo? Ayan oh. Plus, yung isa pang grupo doon. Oh. Tapos meron pa doon na hindi naman po maalis. Kaya marami din pala ang red tilapia.
Lumitaw po yan nung nagpakain po tayo dito sa gitna. Yan o, tingnan nyo. Yun, di ba? Tapos, tingnan nyo. Di ba yung pinapakain po doon, halos ito na. Halos ganyan na po karami. Tingnan nyo. Ayun pa. Ang dami pa. Iikot naman. Oh. Ito yung mas maliliit. Tingnan nyo ah. Oh. Ayan. Oh, di ba? <laughs> Dami pala. Marami pa rin naman pala tayong red tilapia. Hindi lang sila ganun kagutom, kaya pagka hinagisan mo hindi aggressive sa kain. Pero kung gugutomin natin yan at mag-aabang ng pagkain, makikita po natin talaga yung dami nila. Ayun oh, dinadaanan na yung pagkain. Oh. Busog. Yan. Kanya, ayun. Oh. Plus, yung ayungin niya sa ilalim. 'Di ba? Marami din tayong isda. Plus yung ulang. 'Di ba? Oh, may ulang pa eh. Kita nyo? Dami no. Andito na sila sa gitna. Tapos ito pa, yung nakakulong. Pero by the time naman po na magganito na yan, kung sabihin mo ng medyo ano, malalaki na po yan, pwede na tayong magbawas. Pwede na tayong magbawas ng isda para pangkain na din, di ba? Tapos pangtinda, malay mo sa December, makapagpalabas na po tayo ng mga sinigang sa miso. Pero syempre, kami po muna ang huhusga kung pasado, kung papasa. Ayun, dami oh. Oh, kita nyo yan? Oh, ayun pa oh. Oh, iikot sila. Tapos yung ayungin sa ilalim, parang naandito na ata lahat ah. Hindi naman lahat, I mean majority. Kunti na lang po yung naandoon. Parang may mga nakikilala kasi ako eh. <laughs> Sa tagal nyo na pong tinitingnan, kasi ang red tilapia may kanya-kanyang markings yan eh. May matatanda na at matatandaan kayo na ito yun, ito yun, ito yun. Meron akong tinitingnan niya parang ano, tigre. Nag-iisa lang yun. Meron din na parang may pulang-pula, orange na orange. Tapos may kaunting mapa sa may tiyan. So, tanda ko yun kasi malaki yun. Ayan o, mga farmer. Ganda, sarap panoorin. Oh, makain na yung mga tadpoles na alaga natin ah.
Importante makakain din po yung mga maliliit natin ng fry mash. Okay lang yan, makihati sila. Importante makakain po yung mga nakawala na fry mash. Dito na yan tatambay. May pagkain dito, dito na yan. May mga maliliit nga, oh, ayun. Oh, tingnan niyo. Yung parang ganito lang. Ayun yung mga naiwan doon siguro nakalabas. Na naligaw po doon sa kabila, sa labas. Nakapunta na dito. Kaya, ayun. Parang hindi pa nga sanay sa feeds din. Kaya, ayun. Ayan, mga maliliit natin. Hindi ko pa nakita yung mga ayungin ah. Pagka sumikat na po yung araw, maglalaro na yung mga yan. Yung ayungin, so sorpresahin na lang tayo. Sabi ko nga, ipapayam. So sorpresa na lang tayo dyan, papayam. After mga ilang, sabihin mo na ilang buwan pa. Ito tayo. Ganda. May customer na yata ah. Nandun ako sa kalapati kasi kanina eh. Ay. Yun na. Ah, sumasalubong sila sa tubig. Ayun. Ang dami pang lilinisin talaga. Next week, sabi ko nga kay Bebe na magpalinis tayo. Dami pang liligpitin, no? Yung mga kalat dyan na mga pinagtrabahuhan na pending yung trabaho dahil sa ulan. Okay na rin, makahinga-hinga sa budget. So yan, has. <laughs> So yan po mga farmer, yan ang update sa ating tilapia. Dami pala, no? Kita nyo? Sobrang dami. At dito po natin makikita yung, ayan, oh, kagaya po niyan. Talagang magugulat din kayo. Hindi ko akalain na ganito pa pala karami. Ayun pa oh, meron pa oh. Oh. Yun, ayun dun. Dami. Ayun, ayun dun oh. Oh. Ayun pa. Kikita nyo ba? Ayun oh. Ayun. Tapos ayun pa. Oh. Kaya lang, ayan na naman yung ibon na kumakain po ng fingerlings. Ayan yung lumilipad na yon. Bigla na lang pong nagda-dive. Ayun oh. Nagda-dive na lang bigla. Para kumain.
So ayan, marami pong salamat. At may dumating lang yung sa bintana yata ni na Ansa Gatchawin, may quotation na binigay. So ayun. <laughs> Sisikap din yung mag-asawang mairaos yung kanilang bahay. So ayan, marami pong salamat at napakarami pa mga ka-farmer tilapia natin pala. So sana mapalaki natin ito. At medyo mabigat din ang pakain. Ayan o, dami. Nakakatuwa. Diba? Yan lang ang libangan natin dito. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.